Ikaw ba ay may halaman na spider plant? Dahil sa videong ito ay hindi lamang pala swerte ang kaya nitong idulot sapagkat tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit dapat natin itong panatilihin sa loob ng ating bahay upang makapagdulot ng magandang benepisyo sa ating kalusugan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Napakaraming plantito at plantita ang mayroong alagang spider plant at maaaring ang mga tatalakayin natin ngayon tungkol sa spider plant ay ngayon mo pa lamang malalaman dahil ayon sa mga isinagawang pag-aaral na dapat pala talaga natin itong ilagay sa loob ng bahay sapagkat hindi lamang pala ito swerte dahil may hatid din itong tulong o benepisyo na sobrang nakatutulong sa ating kalusugan. Number five. Nakababawas ng mga problema sa paghinga. Ang pagpapanatili ng spider plant sa loob ng ating bahay ay naglilinis ito ng hangin na siyang nakatutulong sa pagpigil ng mga problema sa ating respiratory tulad ng ubo, sipon, asthma at chronic hay fever dahil ayon sa isinagawang pag-aaral ng NASA noong taong nineteen eighty-nine, isa ang spider plant sa top three plants na sobrang bisa na pumuksa ng mga airborne irritants sa hangin katulad ng mold spores, dust mites, pollen at iba pa. Kaya rin itong puksain ang formaldehyde, xylene, toluene na mga uri ng volatile organic compound na matatagpuan sa gasolina, pesticides, pintura, aerosol spray at room deodorizer at marami pang iba. At ang mga ito ay nakapagdudulot ng masamang epekto sa ating lalamunan, baga at mata. Sa katunayan, lumabas rin sa resulta ng kanilang pag-aaral na nasa ninety-five percent ng toxin sa hangin ang kaya nitong puksain sa loob lamang ng twenty-four oras at ito ay sobrang laking tulong upang maprotektahan ang ating kalusugan mula sa banta ng pagkakaroon ng mga problema sa ating respiratory system. Number four. Maiiwasan ang sakit sa balat. Ang pagkakaroon ng malinis na hangin ay maaari magbawas ng problema sa balat tulad ng pangangati o skin allergy dahil isa ang spider plant sa nagko-contribute ng moisture sa hangin upang pabigatin ang mga dust particles sa hangin at upang maiwasan ang pag-circulate ng dust mites, pollen at mga alikabok nang sa gayon ay hindi mangati at mairita ang ating balat. Ang ginagawa na ito ng spider plant ay tinatawag na transpiration na isang proseso na regular routine ng halaman upang mag-deplete o magtanggal ng water content sa kanilang dahon sa pamamagitan ng evaporation na siya nagdadagdag ng moisture sa hangin araw-araw at ito ay nakakatulong upang maiwasan ang madalas na panunuyo ng ating balat at ng ating mga labi, lalo na sa panahon ng tag-init. Number three. Nakapagpapabilis ng paggaling ng may mga sakit. Mayroon ding therapeutic benefits ang spider plant at ito ay dahil sa ability nito na makapagpabilis ng recovery process ng mga pasyente.
Ayon sa PubMed at iba pang pag-aaral na isinagawa sa spider plant na nagpakita ito ng speed at high rate ng recovery ng mga pasyente noong naglagay sila ng spider plant sa kwarto ng mga pasyente kumpara sa mga kwarto sa ospital na walang halaman. Ang pagkakaroon din ng spider plant sa patient room ay nakitaan din ng pagkakaroon ng normal heart rate at normal blood pressure, at ang bahaging ito ay kanila pang inaalam at sumasailalim pa sa isang masusing pag-aaral. Number two, nakakabawas ng stress. Palagi ka bang stress at dumaranas ng mabigat na iniisip? Makakatulong ang spider plant sa stress na ating nararanasan kung papanatilihin natin ito sa ating tahanan. Dahil napag-alaman din sa ginawang eksperimento na kapag idinagdag sa mga silid ng pasyente sa ospital ang mga halaman ay nagpakita ito ng pagpapabuti ng kanilang mood at nabawasan ang antas ng kanilang cortisol. Ang cortisol ay ang hormone na responsable para sa stress. Ayon sa isinagawang pag-aaral, ang pagkaka-expose natin sa mga mabeberdeng halaman ng twenty to thirty minutes ay nagpakita ng resulta na pinapababa nga nito ang level ng cortisol sa ating katawan. Kaya naman, ang pagkakaroon ng spider plant sa loob ng tahanan at kwarto ay makapagdudulot ng magandang mood tuwing tayo ay gigising. Number one, nakapagbibigay ng lamig. Ang spider plant ay mabisang temperature stabilizer na lubos na nakatutulong din sa mga sensitibo sa sobrang init dahil sa taas ng humidity level na ibinibigay nito na siyang nagdudulot upang mapababa ang temperatura sa loob ng bahay. Akmang-akma talaga itong ipasok sa loob ng ating tahanan sapagkat kaya nitong mabuhay kahit walang direktang sikat ng araw at nabubuhay ito kahit low light, at ito rin ang recommended na houseplant para sa panahon ng tag-init upang bigyan tayo nito ng lamig. Hindi lamang matindi sa pagbibigay ng benepisyo sa kalusugan ng spider plant dahil nakapagdudulot din ito ng malakas na swerte ayon sa kultura sa feng shui. Swerte ito sa loob ng bahay dahil isa rin itong bringer fortune, at ayon sa feng shui na ang halamang spider plant ay nagtataboy ng bad energy at mga kamalasan. Pinapanatili din nito ang stability in life at minamagnet nito ang flow of prosperity at wealth papasok ng bahay. Pinaniniwalaan din sa Eastern culture tulad ng mga bansang Japan, Egypt at Malaysia na ang halamang spider plant ay nakapagdudulot ng good fortune at good health. Ipinapayo rin sa feng shui na upang mas ma-activate at ma-enhance ang mga swerteng dulot nito ay dapat ilagay ito sa sentro ng lamesa o gawing table centerpiece upang ma-activate ang health power ng spider plant. Suggested din ilagay ito sa southeast corner ng ating bahay ayon sa Bagua Map dahil ang southeast corner ay ang money corner o money area sa ating bahay. Ito ay upang hatakin nito ang malakas na flow ng swerte sa pera papasok sa ating tahanan.
Marami ring katawagan ng spider plant at tinatawag din ito sa pangalang ribbon plant, spider ivy at airplane plant at may scientific name itong Chlorophytum comosum. Sobrang dali lamang nitong paramihin dahil sa mga tinatawag nitong spiderets na tumutubo sa gilid nito na pwedeng itanim sa lupa at gawing air plants. At sobrang tibay ng halaman na ito, kahit mababad ito sa tubig ay kayang-kaya pa rin itong mabuhay. Kaya naman, ito ang dahilan kung bakit sobrang daming nag-aalaga ng spider plants. Paalala lamang, considered man na non-toxic ang spider plant, ay mas mainam na ilayo pa rin ito sa mga bata at mga alagang hayop upang hindi nila ito makain kung ilalagay natin ito sa loob ng tahanan at upang maiwasan ang banta ng problema sa sikmura at peligro. Ang mga nabanggit na therapeutic benefits at abilidad ng spider plant ay mula sa eksperimentong isinagawa at masusing pinag-aralan ng mga siyentipiko at ng mga eksperto. Hindi lamang spider plant ang may ganitong kakayahan dahil ang lahat ng halaman ay kaya itong gawin. Ngunit ang spider plant lang talaga ang pinaka-safe na panatilihin sa loob ng tahanan at ang mga swerteng nabanggit ay mula sa mga paniniwala at kasanayan sa feng shui at ang mga ito ay impormasyong dapat nating malaman. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.